Andiyan na ba si Majority Leader? Opo, nasa ating po linya ngayon si Congressman Manuel Jose Manix Dalipe ng Zamboanga City. Good morning po, Congressman.
Yes, good morning. Magandang umaga po, Ted. Good morning. Magandang umaga rin po kay DJ Chacha.
Chacha.
Good morning.
Opo, and thank you for your time. Sige po, so sir, ano na po ang parliamentary status po ng RBH 7?
Yung RBH po ay nakasalang na for second reading. Ito po pagkatapos ni report out ng Committee of the Whole House, sa forward po yung committee report sa Committee on Rules Lunes, actually last week pa. So kahapon, may ginawa po special committee hearing, Committee of the Whole House, Committee on Rules, at doon po include namin sa calendar of business ang RBH number 7. So kahapon during the plenary session, sinalang na po namin yung RBH 7 on second reading. Nagsimula na po yung sponsorship and debate ng RBH 7 on second reading.
Okay, sige po. On second reading, eh sir, hindi ho ba, may balak ba kayong magkaroon dito ng amendment pa o di ho ba as is lang po ito, gaya po ng sinasabi na bersyon ng Senado?
Well, kung ako po ang tatanungin ninyo, ay mas gusto ko po wala ng amendment at kung anong version ang sa Senado, kokopyahin na lang namin as much as possible. So, as the majority leader, gusto ko maipasa na to. And not only me but also majority of House members because unang pagkakataon to eh. In 37 years, magkakaroon tayo ng isang oportunidad para maipasa at maamendahan ng Constitution. So kung in my personal opinion, dapat wala ng amendment.
Opo, pero kayo po yan ang inyong opinion. Bilang ano din po, majority leader, hindi ho ba't nagkakaisa dito ang majority and this will happen na as is po ito, gaya po ng naipangako po ng other house?
I'm sure po na ito po yung commitment ng House leadership headed by Speaker Martin Romualdez at pinag-usapan rito po lang lahat ng political blocs ng ng Kamara na kung ano yung version ng Senado, yun na lang po ang i-adapt namin.
Aha. Okay, sige po. So kung ganyan po na wala nang babaguhin pa, eh malamang po by tomorrow, third and final na po ito at matatapos na.
Ay, hindi pa po. Pagbibigyan po namin lahat ng gustong mag-interpellate ng panahon. Bibigyan po namin sila ng much needed time. Hindi po namin isa-shortcut to. In fact, sa base sa listahan na binigay sa akin kahapon ng mga interpellators ay mga dumadami, nung nagsimula po mga tatlo lang interpellators pero nadadagdagan po. So hindi, actually yung unang timeline ko po dito, iniisip ko baka maipasa namin on second reading by Wednesday kung pagbibigyan po natin lahat ng interpellator. Pero kung hahaba pa po yung listahan, eh baka aabot pa kami next week on second reading. So, pero original target is Wednesday this week po ang second reading para at least may mahaba-haba tayong panahon para sa ating mga interpellators.
Opo, kailan ho ba ang Lenten break po ng Kongreso, sir?
Yung Lenten break is March. Actually, yung mag-e-end kami March 22.
That's next week.
Next week.
Okay, so ang target po ninyo before the Lenten break, ito po ay magiging final version na po, third and final by before the, I mean, during the last night of your session.
Ideally, yun po yung target. Eh, minsan po nauurong yan. Depende po sa
Okay, opo.
anong nangyayari sa plenary. Pero ngayon nga po, parang may feeling ako baka maurong pa next week yung second reading.
Opo. Sige po. So sir, kaninyo, kung kayo lang tatanungin, wala na dapat pang babaguhin sa resolusyon na ito. So, sa ngayon ho ba, ano ang ugong dyan? Ano ba ang usap-usapan? Kasi klaro na ho naman dito, no? In all fairness na it's all economic provisions. Ang binabanggit nyo yung tatlong aspeto po, di ho ba? Public utilities, ito hong advertising at maging sa edukasyon. Basically po, yun lang naman ito. Kung meron ho bang sinasabi ang ibang miyembro ng majority na may gusto pa silang isingit dito, baguhin?
Well, during the Committee of the Whole House, yung hearing po nun, may isa pong member at parang siya lang, si Congressman Rufus Rodriguez, ang nagsabi na bakit tatlong amendments lang. Dapat, I think may sinabi siya, dapat pito o walo kung gusto talaga nating makatulong sa ating bayan. So, pero siya lang yon. So, kaya nga ayaw ko magsalita ng patapos kasi may mga ibang proposals and they might introduce it. But nevertheless, I'm closely monitoring it kung ano ba yung mga ibang proposals nila because may commitment rin yung House leadership to stick with its commitment with the Senate na ang sinabi po ng House na i-adapt namin yung version ng Senate. So yun lang nga, during the hearing, eh, nagkaroon ng diskusyon, eh bakit lang tatlo? Eh kung gusto talaga natin tulungan yung ating bayan, eh, bakit hindi yung pito o walong amendment?
Opo.
Economic, lahat po economic.
Okay, sige po. Sir, dito ho, no, sa inyong ipapasa, opo, ay kinakailangan ng counterpart measure sa Senado. Sa Senado po, lalabas pa ho yata sila ng Metro Manila para sa consultation at wala silang timetable dito. So, paano po magiging ano dito, aksyon ng Kamara kung natapos na po kayo at baka hindi pa ho nga ho sigurado kung ito po'y matatapos ng Senado bago ho naman kayo mag mahabang break before the SONA?
Yung sa amin, first, nagkuha na kami roadshow kasi <laughs> ilang Congress na po parating may proposal at kung sino-sinong speaker na po ang umupo, parati naman to pabalik-balik na lang yung proposals. In fact, nabawasan na yung mga proposed amendments, naiwan na lang yung economic amendments ang proposal. So sa House, as we set our target, we would like to pass this. At hihintayin po namin, yung nga pinag-uusapan namin, may nagbanggit na sa akin yan na sinabi sa akin, majority leader, paano kung hindi pa ipapasa ng Senate? Eh, tingnan natin kung anong mangyayari. Kasi meron pa namang tayong pagbalik before the adjournment of the second regular session, bago mag-sine die adjournment, which is the whole month of May. So, we will give it to the Senate to do their job kung gusto nila umikot pa o ayaw nilang matali sa isang deadline. But sana matapos na, no? Kasi yung sa amin naman, kung na-monitor po ng ating mga kababayan, lahat po ng pabor, lahat ng kontra, even those who are violently, who are against it, inimbita po namin sa House. Nagsalita po lahat at napakinggan naman po lahat. So, we were hoping na sana po yung sa Senate rin, medyo Bilis-bilisan or siguro hopefully lang ha, hope kuwan lang to, parang wish na lang na sana matapos nila before we go on sine die adjournment, which is at the end of May.
Opo. Opo. <clears throat>
Sana itong buwan ng Mayo matapos na rin yung Senado.
Opo. Opo. Sige. Pero sir, Congressman Dalipe, eh, hindi ho naman as in parehong-pareho ang version ninyo ng Senado, as you all know. 'Di ba? Meron kayong nagkakatalong provision dahil dito po sa Senado, klaro yung voting separately provision. Sa inyo po naman, the Congress, no? Kumbaga, voting jointly. Eh, matapos man nila sa Senado, sabihin na po natin na sa madaling panahon, eh, considering po na yun ang kanilang version, definitely hindi babaguhin yon. And I'm sure kayo din po hindi babaguhin ito. So kung ang pag-uusapan natin dito ay pag-aamyenda sa ating saligang batas, dadaan kayo sa BICAM dito at yung BICAM na iyan ay, <laughs> di ba, paano yan ma-reconcile? And assuming ma-reconcile, dadaan sa presidente na maaari din pong mag-veto dito at mukha pong yung nga ang binabanggit, yung fourth mode of amendment, which is technically, sabi ho ng iba, unconstitutional.
Ted, may isa lang ako i-correct doon sa process. Tama na po yung sinabi nyo lahat, except hindi na po to dadaan sa presidente. Pag napasa po ito ng Kamara with the Kamara and the Senate with three-fourths vote, may boto kami ng three-fourths, which is ang sa amin is about 230 or kung both 250. Diretso na po to isasubmit namin sa COMELEC. Hindi na po dadaan sa Malacanang.
Okay. Okay. So hindi so kumbaga anong rules ang inyong susundin doon sa usapin ng dalawang bersyon, tapos magba-bicam kayo and then yung final version ang dadalhin sa COMELEC at hindi na ito dadaan pa sa presidente?
Well, ang gusto kong sabihin ngayon, magsimula tayo sa common ground. Ano yung common ground? Kung nag-agree kami na itong tatlong economic provision ng Constitution ang karapat-dapat amendahan, so solve na kami doon.
Oo.
Ano po yung next step?
Okay.
Kung pareho pong chambers ay merong three-fourths vote, three-fourths na boto, tapos na to tayo. Pwede na namin i-forward sa COMELEC. Doon pa lang wala ng mga additional na questions eh.
Kahit okay.
Kasi first, nag-agree kami sa amendment.
Okay.
Pareho naman eh. Ang sinabi namin, reform the public service sector, open access for our children for education, tertiary.
Okay. Oo. Oo. Aha.
Third, liberalize advertising industry.
Yeah, opo, oo.
Okay, kung solve na kami doon, tapos na, anong next hurdle?
Oh.
Yung boto. Kung pareho kami three-fourths vote, eh wala nang pag-usapan na bicam o ano. Diretso na, kasi pasado na eh. Siguro, magkakaroon lang ng kailangan ayusin or what we you call a bicam kung hindi pareho yung boto.
<laughs>
Eh kung pareho naman three-fourths vote, eh whether separately o jointly, pasado na eh.
Ah? That's another school of thought, ano, Congressman? Kasi nga eh joint resolution ito ng both houses, and then pag sinabi ho nating dadaan ito sa fourth mode na ito, eh sa rule ho mismo ninyo nakasaad po, ano, specifically Rule 140, na dito itong inyong ipinapasang ito eh para pong sa pangkaraniwang batas nga na pinapasa ninyo. So paano po mangyayari yun na mayroong probisyon na hindi pareho na hindi kayo dadaan sa BICAM? Yun po ang challenge dito. At tingin po ninyo, kahit na voting separately ang Senato, tapos kayo po, the Congress lang ang provision, ito po pwede na pong idaan sa plebisito kung sakasakaling you have the three-fourth votes?
Well, ang assumption po kasi, yung when we presented it on second reading, we are already performing our constituent powers.
Opo.
Yun ang assumption eh.
Okay. Opo. Opo.
So, yung Senate also, pag natapos na nila yung kanilang subcommittee, at na-report out na rin nila siguro to sa kanilang plenaryo, yun yung interpretation doon, they are also performing their constituent function.
Okay. Opo. Okay. Opo.
So pareho na kaming we are both undergoing the Constituent Assembly. So in that manner, kasi yung isa na lang is yung next na pag-usapan yung boto eh.
Okay. Opo.
Eh ang assumption naman eh kung may 3/4 sila, may 3/4 kami, eh ba't pa tayo magtatalo kung paano tayo boboto eh nakapasa parehong 3/4.
Sige. Okay. Okay. Sige po. Opo.
Yun yung isang interpretation eh.
Opo.
Wala namang question eh. May 3/4 sila, may 3/4 ang Senado, may 3/4 ang Kamara.
<laughs> Oo, opo. Oo. Sige. Opo.
So bakit natin questioning kung sabay ba tayo boboto o magkahiwalay? Eh, pareho tayo may 3/4 na.
Okay. Opo, sige po. So kumbaga, yun ang challenge ngayon in the Senate kung makakakuha ng 18 botos, no? Yun po yun. Okay.
Well, that's another thing that we should look into.
Opo. <laughs> Okay. Opo, sige po. So kami po yung antabay nga dito po sa magiging ano no diskusyon. But meantime, maiba lang po ako, Congressman. Ano po ba ang balita dito po sa hearing tungkol sa SMNI franchise? Naglabas na ho ba ng Contempt decision ang komite na dumidinig dito dahil doon po sa Senado nga may issue po ng contempt and eventual paglalabas po ng arrest order. Sa Kamara po, kumusta itong hearing na to?
Well, may schedule po kami isang Committee on Franchise hearing ngayong umaga. Siguro 10 o'clock ang schedule nun ay kay Chairman Tambunting. So, inihintay pa po namin anong resulta ng committee hearing. So, after that, then we can say kung may anong instruction or order ng committee. Pero as we speak, wala pong contempt order pa.
Apa, wala pa po, hindi pa ako wala pa.
Wala pa po. Kasi mamaya pang alas 10 yung meeting nila at depende sa resulta ng hearing.
Okay. Opo. Opo. Panghuli po, Congressman Manix, eh, sir, ninyo ba nabasa yung balita po na meron po namang resolution si Senator Robinhood Padilla na alamin din, imbestigahan itong sinasabing arbitrary po na pagpapasuspinde sa operasyon ng SMNI? Eh, kayo po, ngayon, ito nga ang naging desisyon ng NTC, and then kayo po eh, dito nga sa tungo sa review ng kanila pong prangkisa, kung dapat ba silang kanselahan na po, ano, magkaroon ng batas cancellation ng kanilang prangkisa, habang sa Senado, eh, gustong alamin na itong abuso daw ho sa agad pagpapasarado sa operasyon ng SMNI.
Well, depende po kung matatakal sa committee, kasi yung committee naman kung ano yung na-refer sa kanya, anong issue. That is the thing that they will tackle. But eventually, if it will be discussed, wala naman pong problema sa, I think wala to yung problema kung pag-uusapan yan doon sa Committee on Franchise. Pero normally, kung ano lang po yung topic na at hand na na-refer sa kanila, yun lang pong pag-uusapan. They will not delve into other things na hindi man na-refer sa kanila. So yun yung, ganun po yung kuwan ng committee sa Kamara.
Opo. Opo, opo. Pero yung pong resolution sa Senado na imbestigahan din itong ano po, pagpapasarado sa SMNI, kasi ang sinasabi nga po ni Senador Padilla, eh, arbitrary yan, walang due process, sinarhan niyang prangkisa na yan ng operasyon po ng SMNI.
Sa monitoring ko po dito sa Kamara, wala pa kaming ganyan.
Okay. Sige po. So dito ho, ang issue po dito sa SMNI is that yung mga paglabag nila sa kanila pong kasalukuyan pong prangkisa, di po ba, no?
Yes, kasi kailangan po, kasi nasa Kamara po yan eh, yung pag-issue ng mga prangkisa. Nasa vested powers po yan ng Kamara, so doon po nakatutok yung ating mga hearings sa prangkisa nila.
Okay. Opo. And then, ano po ang inyong timetable dito? Will the committee decide on this before you take the Lenten break para po maano na ito, malaman na ang next move? Ito ho ba ay ano, saan ang direksyon po nito, Congressman?
Wala pa ring update yung committee kasi as much as possible ang instruction ko sa mga committee chairman as majority leader kung pwedeng exhaustively ma-discuss lahat ng sa mga hearings ang mga issues, mas maganda, at least mas klaro bago magdesisyon ng isang komite. Pero kung tapos na sila, example, lahat ng anggulo, lahat ng issues na discuss na sa committee, eh, pwede na sila mag-committee report. Yan po yung instruction ko sa ating mga committee chairman sa Kamara.
Okay, sige po. So mukhang kayo po'y busy-busy, Congressman. Salamat for finding time to talk to us, sir, ha?
Yes po. <laughs> Anyway, we'll have updates. Tingnan natin kung what will happen this week.
Opo, opo. Salamat marami po, Congressman Manix.
Okay, maraming salamat rin po, Ted and DJ Chacha. Maraming
Opo, thank you. Si kinatawan Congressman Manuel Jose Manix Dalipe ng Segundo Distrito ng Zamboanga.
TedFailon at DJ Chacha. Ngayon, nasa Radyo 5, 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.